Hi guys, so di ako ron sa Barangay San Roque ang pinakagwapa na si Ma'am Jana. Oh.
Hello mga guys, mga palangga. <laughs>
<laughs> So suportahan ninyo siya kay Nako Zay Pabiyaya tuwing upload niya yan.
Ay, thank you sana all.
Oh, kay mga followers ba mi niya, so tanawa gitagaan mi rogo sa kakis. <laughs> Oh, basta sa may sultion mo sa akong mga followers.
Oh.
Unsa man?
Ay, sa imong mga followers kanang unta inyo po kong i-follow.
Mm. Oh. Oh, yan.
Ah, <laughs> oh, kay aron.
Oh, Ma'am Jana, Ma'am Jana, yan. Ma'am Jana, Ijana, eh.
Yes.
Wow! <laughs> Oh, sige. Oh, sa, sa imong mga followers, ayan, kay Ma'am Jana.
Sa sa akong mga followers po, thank you very much nga nag-follow mo na ho.
Oh, sa may mataw. Mm.
Unta unta nga ma ma-monetize na po ko or maka, maka-share po ko ninyo sa blessing pohon ba?
<laughs> Yun, no? Ayan. <laughs> Basig na kay shoutout sa taga Estela, imong mga o ano mo.
Ah, shout out sa tag ah, ah, ajawa. <laughs> Shout out ra sa kuan ni Kuya Chris T V kay ako na si Jang kuan idol.
Ah, <laughs> idol. Idol. Unsa ba? Napa gani napa imo.
Ah?
Unsa pa imong shoutout? Ay mo yung mga kuan.
Ay, shout out sa akong tanan mga followers, uh, non-followers.
Oo. Hmm. Oo.
Oh.
Unsa pa?
God bless us all.
Ang nangutang dai sa imo ha.
Ha?
Ang <laughs> Basig ikaw nangutang.
Mangutang man gani ko nimo.
<laughs> Aray ko. Sana. <laughs> Oh, unsa ba?
Mangutang gani ko nimo.
Ah, kagwapa Miss Ma'am Jana oh.
Unsa man? Utangon ko nimo.
Iyan, Ijana, Ijana, eh. <laughs> Oh, salamat. Salamat Ma'am Jana.
Thank you very much.
Suportahan niyo guys si Ma'am Jana. Ayan. <laughs> Pero, pwede ba kitang tawaging ma? Wow! <laughs>